Viva Jesus!
Kamay na pinagpakuan, kamay na pinagpakuan ng bilog ginutungan.
Viva Jesus!
Ang ulo ay pinutungan, ang ulo'y pinutungan,
Paa,
kamay
Viva Jesus!
Mga kapaps at mga kamams, ito ang batbat. Itong batbat ay isang anyo ng kantada. Ang kantada ay ang kanta dasal o sa madalit sabi, isang dasal na pakanta. Samantala, ang batbat ay pagpupugay at pagpupuri sa ating Panginoong Hesukristo, kaya sa liriko nito, malimit yung maririnig ang mga katagang Viva Jesus. Kasabay ng nobena o ang paghahanda ng 9 na araw na panalangin bago ang kapistahan ng Pintakasi ng Barangay Daine sa Indang, Cavite, ang Pitong Arkangheles o Pitong Arkanghel ay isinasagawa nga rin itong batbat. Mauuna itong batbat at susundan naman ito ng talad.
Hello mga kapaps at mga kamams, kumusta na kayong lahat diyan? Magandang buhay!
Sa kabilang banda ay saglit nating kakapanayamin ang mga cantors o kantora na mga nagkakantada nitong batbat.
Si Nanay Rosa, ano po yung ginawa ninyo? Kanta na padasal?
Yun ay patungkol sa pitong arkanghel.
Alin ho yung tinatawag ng Kantada po.
Kantada yun.
Tapos ang sunod dito, talad. May talad po ngayon.
Mayroon.
Saan ho ginagawa?
Magbabatbat kami doon. Kami ang kakanta, sila ang tatalad. Yung nagagayo.
Ah, ang batbat pala yung...
Ang batbat eh, ito.
Ito ho, yun nga. Ito nga.
Oo, at saka ibatbat din ang tawag doon sa aming kanta roon.
Habang nagtatalad sila.
Hindi sila makakagayo o makakalakad kung hindi kagawa namin kami ang nag-aano.
Opo. Matagal na panahon na ito. Panahon pa ng mga lola namin, di ho ba? Sinansali na lang sa inyo.
Tanda-tanda na.
Kaya nga, oo.
Kilala ba yung Ipay?
Oo, nakakilala po.
Yun ang may alam nito eh.
Okay lang po yun, basta't naipagpapatuloy ang tradisyon, ano, ho. At para sa Panginoon Diyos naman eh. Sige po.
Kabay may ano na.
<laughs> Hindi po ako nag-aasawa.
Ba?
Malapit na ho pag ang kalooban ng Diyos. So, kay Nanay Rosa, salamat po. God bless po.
Ah, sige.
Ate Remy, ano po yung dasal nyo na pakanta? Ano pong tawag doon?
Batbat po.
Ano po yung batbat? Paliwanag nyo nga po.
Yung batbat po ay isang tradisyon namin na ginaganap tuwing piyesta. Isa pong pagpapagal at pagpupuri sa Panginoon.
Ayan po. Okay po. Matagal na po itong sinasagawa nung araw pa.
Ay, ito po ay manana pa namin sa ninuno namin. Sa kanta lang namin dinadaan yung mga lahat ng Pagpapagal sa mahal na pito.
Ayun po.
Mga kapaps at mga kamams, ang batbat, ating pakinggan ang video, panoorin.
Sa salamangan natin kay Eva.
Viva Jesus!
Viva Jesus!
Viva Jesus Maria Diyos ng Milagrosa!
Ang krus na pahalang, ang krus na pahalang, kamay na pinagpakuan.
Viva Jesus!
Kamay na pinagpakuan, kamay na pinagpakuan ng ulo'y pinutungan.
Viva Jesus!
Ang ulo'y ay pinutungan, ang ulo'y pinutungan,
Paa,
kamay
Viva Jesus!
Ay bakal. Bakit ang ay bakal?
Viva Jesus!
Viva Jesus!
Viva Jesus Maria Diyos ng Milagrosa!
Mga kapaps at mga kamams, pakiabangan naman ninyo ang sunod na video content natin patungkol naman sa talad. Okay, thanks for watching. God bless and I love you all. Mwah mwah, chup chup, wags!